Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. At bago ko nga po simulan ang video na to, pasensya na po kayo sa kaingayan ng aking paligid. At dahil nga po kapapamili lang namin, abay mag-change na naman tayo ng presyo dito sa aming mga paninda. Yung mga ibang paninda lang naman po namin, yung papalitan ko ng presyo, yung ibang nagsitaasan po. Pero yung iba po ng mga paninda namin, eh ganun pa rin naman po kasi hindi pa naman po sila tumataas. Dito nga po mga mare ko, ito po munang masking tape ang aking gagamitin sa pagpipresyo po ng aming mga paninda. Kasi nga po yung gun tagger ko talaga eh naubusan ng bala. Okay naman po itong masking tape kasi white naman po yung kanyang pagsusulatan. At dito nga po mga mare ko, nilalagyan ko na nga po ng presyo itong aming mga noodles dito. Lalagyan ko na rin po ng presyo yung iba pa naming paninda na nakalagay dito po sa istante. Kasi nga po matatandaan nyo noon, nagpagawa nga po ako ng istante sa loob ng aming tindahan na pinaglalagyan nga po namin ng aming mga school supply. Dahil nga po nung nagpagawa ako, talagang pininturahan ko na rin po ng color black yung mga istante po namin dito at tinanggal ko nga po yung mga tag price niya noon. Mamaya nga po, ipapakita ko nga po sa inyo kung gaano po kaganda na naman yung nilagay ko ng mga presyo ng mga paninda namin. Abay kitang-kita talaga ng aming mga tumer at kitang-kita rin na magbabantay dito sa loob ng aming tindahan. I-display ko na nga rin po yung ibang mga in-order ko mula kay grocery. At dito nga po mga mare ko, nag-start na rin po ako na maglagay po ng mga presyo dito sa aming mga paninda. Eto nga pong mga diaper dito, eh nilagyan ko na po talaga ng bawat isang presyo niya kung alin po talaga yung size nila. Kung halimbawa po na XXL, nilalagyan ko na rin po siya ng presyo sa bawat tapat niya po kung saan ito nakalagay. At dito rin po pala sa store namin, dalawang klase lang po na diaper yung aming mga binebenta, EQ at Pampers nga lang po. Pero mas marami pa rin po talaga naghahanap ng EQ na diaper compare po dito sa mga Pampers. Yung Pampers ko nga po dito, eh ang tagal na talaga na walang bumibili. Dahil nga din po siguro na mas mahal po talaga yung presyo ng Pampers compare po dito po sa mga EQ na diaper. Pero meron din akong mga ilang tumer talaga na naghahanap din ng ibang diaper, yung medyo mas mura nga daw. Pero sabi ko sa kanila, eh hindi talaga ako kumukuha ng ganon. Mas quality kasi itong EQ, ganon din itong Pampers. Diyan po sa inyong store, ano po yung pinakamabiling diaper mga mare ko? Siguro nakadepende na lang din yan sa lugar kung ano po talaga yung hinahanap ng ating mga tumer at yung pinaka fast moving po ng mga diapers, eh yun lang po talaga yung ating bibilhin or kukunin. At kung makikita nyo nga po, ito pong mga paninda ko dito, eh wala po talaga siyang mga tag price kasi nga po bagong bili ko lang talaga itong mga to at meron din pong mga nagsitaasan dyan. At dali-dali ko na nga rin po tinignan itong aking mahiwagang resibo para mai-check din po yung mga produkto po na kabibili lang namin na nagsipagtaasan na naman. At napakamot na naman nga sa ulo ang inyong tindera. Paano ba naman kasi mag-a-adjust na naman ako ng presyo sa mga binili namin ngayon mga mare ko. Ito rin talaga yung isang pinakamahirap na desisyon sa buhay.
Pero syempre, it's a prank lang nga po yun. Ito nga, at tinignan ko na itong aking mahiwagang resibo para i-check na rin yung mga nakuha kong mga paninda na tumaas na naman ngayon mga mare ko. Syempre, pag may tumaas na bilihin, kailangan magtaas na rin tayo ng presyo ng mga produkto na binili natin na tumaas na talaga. Dahil tayo nga na may mga sari-sari store, eh hindi naman tayo magninegosyo ng palubog. Isa-isa ko na nga rin po nilalagyan talaga ng presyo itong aming mga paninda dito. At kung mapapansin nyo nga rin po mga mare ko, konti lang po talaga yung mga kinuha ko ng mga noodles. Ay, pasensya na po pala mga mare ko, hindi ko na ipakita sa inyo yung mga noodles po na pinamili namin. Kumuha nga lang din po ako pala ng 30 piraso po na beef na noodles at kumuha rin po ako ng 25 piraso na chicken noodles. At pagpasensyahan nyo na nga rin po yung aking pagbo-voice over. Minsan po mabilis yung aking salita, minsan mabagal, tapos sasabayan pa talaga ng tilaok ng manok. Diyos ko po, napakasarap talagang itinola. At sa kakadaldal ko nga mga mare ko, natapos na rin po pala akong maglagay ng presyo dito sa mga paninda namin. At ito na nga po mga mare ko, ito pong mga presyo ng mga paninda namin dito, eh yung iba hindi ko na po talaga pinalitan. Paano ba naman kasi eh hindi naman po sila nagsitaasan tulad po nitong mga sardinas at ibang mga delata. Hindi po talaga tumaas yung mga presyo nila. Ang mga pinalitan ko ng presyo mga map, yung mga Mang Tomas, yung mga ebap, yung mga kaong, at yung mga nata de coco, ito yung mga tumaas mga mare ko. At tumaas din talaga yung ibang mga fruit cocktail, kaya pinalitan ko na rin yung presyo nila. At dahil nga meron po akong natirang mga fruit cocktail na tag isang 836 grams, tapos isang 432 grams, eh sinabay ko na rin po sa bagong presyo ngayon. At dinamihan ko na rin po talagang kumuha ng mga nata de coco at mga kaong kasi ito po talaga yung mabilis din na nauubos pagsapit po talaga ng Kapaskuhan. Nakikita nga rin po ito ng aking mga tumer at natutuwa nga sila kasi napakarami kong stocks. Parang gusto na nga daw talaga nilang mag-stocks. O diba yung ating mga tumer talaga eh gusto na rin nilang bumili para naman hindi na sila maubutan ng mahal pa na presyo. At ayan nga po, kakadaldal ko talaga dito yung iba kong mga paninda eh wala pa palang tag price. Tulad nga po na yung burger sauce, eh hindi ko pa pala nalagyan ng presyo. 20 pesos nga po yung aking bentahan dyan. At itong cheese whiz, meron na talagang presyo doon sa pinakatakip niya. At marami pa po pala akong paninda na hindi nalagyan ng presyo. Kaya hanggang dito na lang po muna ang video na to mga mare ko. Lalagyan ko muna ng presyo yung mga paninda namin. Maraming salamat sa panonood.